Puspusan ang paghahanda para sa traslasyon ng Itim na Nazareno at sa kabila sa o kabilang sa mga tinututukan ngayon ng otoridad ang pagpapatupad ng health protocols dahil na rin sa tumataas ang kaso ng COVID nineteen sa Metro Manila. Ang mga paghahanda para sa traslasyon, tinutukan live ni Boy Gonzales. Boy, required ba ang face mask sa traslasyon?
Hinihikayat niya, Edner, na magsuot ng uh, face mask ang mga deboto na dadalo sa pista ng Black Nazarene sa January nine. Sa media briefing ng uh, sinabi ni Brother Christopher Grajo, Nazareno twenty twenty-four Operation Director, ang pagpapatupad ng health protocol ay dahil na rin sa tumataas na kaso ng COVID nineteen. Mula sa unang araw na pahalik sa Quirino Grandstand hanggang sa traslasyon at mga misa sa simbahan ay ipapatupad ang uh, pagsuot ng uh, face mask at social distancing. Hinikayat din ng simbahan ng mga deboto na magpabakuna upang uh, may panlaban mula sa anumang uh, pagkahawa ng virus. Samantala, ayon naman kay uh, Manila Mayor Honey Lacuna, ilang beses na nagsagawa ng pagpupulong ang uh, L G U at simbahan para sa traslasyon ngayong taon. Aminado si Lacuna na bahagya siyang uh, nagkaroon ng agam-agam sa traslasyon dahil sa tumataas ang kaso ng COVID nineteen. Pero dahil sa mahigpit na ugnayan ng uh, Manila L G U at simbahan, nagkasundo sila na atasan ng mga hiyos ng bawat balangay na magpatupad ng pagsuot ng face mask sa lahat ng mga magtutungo sa pista ng Black Nazarene. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, yes.
Boy, oh, kapag ganitong kapistahan ng Nazareno, di ba may ipinatutupad tayo mga liquor ban at iba pang mga pagbabawal dyan sa Maynila?
Oo. At uh,
Go ahead.
maglalabas nga ng uh, Edniel, maglalabas ng uh, executive order si Manila Mayor Honey Lacuna, ipagbabawal ang pag-iinuman, maging ang pagpaputok o fireworks sa Quiapo at maging ng uh, pagdadala ng uh, baril sa ruta ng uh, Traslasyon twenty twenty-four. Uh, maglalabas niya siya ng executive order ngayong araw. Bagamat uh, hindi pa malinaw ang araw ng simula ng ban, partikular ipapatupad dito sa January nine sa nang magapusan magaganap ang uh, traslasyon.
Mm.
Bago ang anunsyo, Edniel, ay uh, sinabi na ni uh, N P D Chief uh, Police Colonel Tomas Ibay na bahagi ng uh, pagsikap nila na maiwasan ang pagkakaroon ng hindi magandang sitwasyon tulad ng stampede ay pagbabawal nila ang fireworks display at ang uh, pagpaputok.
Mm.
Magugita na bahagi ng pagdiriwang ng ilang deboto noon pa sa Quiapo ang fireworks display kapag malapit na matapos ang traslasyon.
Mm. Alright, maraming salamat, Boy.
Balik sa iyo, Edniel.
Nagbabalita ng live mula sa lungsod ng Maynila si Boy Gonzales.